Ay, oo nga ni pala. May ate ba yun akong saging? Parang nuwari. Asus, hinog na wari yung mga ligat na yun. Ay, ala, et, ah, banata natin. May green pang labo nyo. Ay, sauce. Ay, kaasa pala ang niring lingkaw. Ah, ah. Ay, tara. Dalihan na natin yun. Makakatikim-tikim man lang ng sariling tanim. Ay, sus. Talaga isang tira ko lang ni Ray. Naku, laglag agad yun. Di na nakapisto yung ate baing ko na yun eh. Not. Ah, damo na. Eh, alam ko yun eh, marami-rami pa yun ay. Di ni yun. Alam ko di ni yun ay. Di ni yun ay. Alam ko di ni yun. Ay, abaw. Uy, ba't natae ka dyan? Ay, pusang gala oh. Tinira na yung saging na ate baing ko. Ah, uy, sino may sabi sa yung tirahin mo yan?
Ay, bakit sa amin yan? Di kanila tiya Ijay. Hindi mo sa inyo, Ijay.
Okay. Kaya natiya ay kay Lulo yan. Ay, sino may sabi sa ay, sauce.
Mula doon sa dulo hanggang doon, kaamin ito. Ah, ah, ano, ayos, ayos na daw.
Ah, paano mo nasabi? Ba't taga saan ka baga?
At, at taga rin nila ang ako, oh, sa may Banoy Banda.
Ay, abaw, eh, talaga.
Pumunta nga ni ako din para makatikmalaan ng saging
Ay, sauce, ay kay Lulo ito, ay hala. Ay, parinit kita yung mag-ausap na lang sa barangay.
sa barangay.
Woo!
Ah, ay, ayos, ayos na daw. Huwag mo daw akong walang hiya.
Tarinit, tarinit, tarinit! Ay, pusang gala pati yun yung ay dinala. Ay, tingin naman ang luko nun. At, uy, ba't nata? Ay, pusang gala, itinira na yung saging na ate baing ko. Uy, sino may sabi sa yung tibay, uh, kainin mo yan?
Bakit sa inyo, Edi?
Ah, ay, luko kay kay Lulo yan.
Kanila tiya ito, eh. Hindi man ito sa inyo.
Aba, ay paano mo nasabi? Ay, sus.
Ah.
Ay, ito, ay,
Yan lawak na yun, oh. Hanggang dun, lupa pa namin yan.
nasa titulo mo.
Ay, titulo natin si Tia, oh. Nalan si Tia, hapon na hapon, ayun yun.
Asa, wala si Tia din eh. Ay, pusang gala. Parinit daw at kita yung mag-ausap sa barangay.
Barangay? Ate, ah.
Parinit din eh.
Hindi man.
Ah, ay pusa, ay dinala pa yung nyog. Ay, hanip na yun.